Passport, pera. This is my daily routine. 10 o'clock na. Kapag ka wala namang labahin, kakalaba ko lang, di ako maglalaba. Mamimili ng lulutuin. Buksan natin ang ating magic pile. Oops. Yo. What a beautiful day. Ay, ganyan dito. Kapag ka may makakasalubong ka, either babatiin ka, or magyuko kang ganun. <laughs> Ano kasi sila magagalang. And then, yeah. So, sa una, titingin muna ako ng may mga sale. Pero pagka wala, yan. Ganun talaga. Ay, hindi ko nabalik yung basket na pula. Mali. <laughs> Kailangan natin bumalik. Kasi yung basket na pula, dapat iniiwan dun sa counter. Saing muna tayo. Ito din. Favorite ko siyang juice. Yan, marirecommend ko sa inyo. Kagome. Buhay LDR na tulungan, ganyan. Kapag andito ako, yan, pagluluto ko siya kasi, syempre, maintindihan din natin na mag-isa lang sila rito at sila lang mag-aasikaso sa sarili nila. Unlike sa atin sa Pilipinas, meron kang kahit papano na mautos-utusan mo. Dito kasi wala. Kaya, ganito yung ginagawa ko. Every time na pupuntahan ko siya, I'll make sure na magluluto ako, ganyan. And minsan, Sabihin ng partner ko, masarap. Pero yung totoo, hindi siya masarap. <laughs> Siguro, gusto niya lang makita ko na na-appreciate niya yung effort ko. Ikaw ba naman, eh, ang palengke dito, lalakadin mo, 5 minutes papunta. Yung kanilang supermarket, 5 minutes papunta, 5 minutes pauwi. Eh, syempre, pag uwi mo, may buhat ka pa. Hindi niya na ipapakita na na-appreciate niya ako by saying na kunyari masarap. <laughs> Pinaka-importante, pag LDR kayo is magtulungan. Yan ang pinaka-importante. Magtulungan tayo sa gawaing bahay, hindi lang financial. Sa panahon ngayon, dapat mas malawak talaga tayo umintindi. Hindi naman tayo perpekto. <laughs> Nagkakamali din tayo. Pero lalo na sa mga LDR dyan, sa atin, dapat mas malawak yung ating understanding.